Yo! What's up sa mga kachurpang at sa mga kamarites at sa mga ka-pawn shop ko dyan? Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito. We're going to do Q and A. Continuation lang ito ng aking na-share last time na Q and A muna tayo, okay? Wala munang uh, jewelry haul. Ayun, kasi nga, O M G ang ginto ngayon, parang hindi ko na kayang bumili, charot. So yan yung sinasabi ko sa inyo na mag-invest, mag-invest noon pa. Ayan, kung ngayon ka mag-i-invest, very wrong timing. Ayan, kaya sobrang happy po yung nakapag-invest na many, many years ago. Ayan, so uh, observe ko muna yung uh, mga ginto ngayon. Ayan, mag-observe muna ako. Hindi muna ako bibili. Buti na lang may mga investment ako. So, yun yung kagandahan. Yan yung lagi kong sinasabi sa inyo na kahit lightweight yan, ginto pa rin yan. Yung mga sinishare ko sa inyo or hinuhaul ko sa inyo na mga lightweight na nabibili ko online, alam niyo ba yung mga presyo nila ngayon, nagdoble na po, o, di ba? Biglaan yan. So, uh, pag ngayon is parang hindi muna, ano, <laughs> parang hindi muna. Pero uh, bibili pa rin tayo pag may mga nagustuhan tayo. Pero uh, medyo laylo muna. Kaya congrats sa mga nakapag-invest na ng maraming ginto. Okay? So, let's proceed to our Q and A. You know the drill. Gagawa tayo ng ten to thirteen minutes. Shoutout ko kayo and feel free to comment down below kung may mga katanungan kayo about sa mga sanla update, sa mga alahas na yan. Okay? So, diretso na tayo. Okay? So, first is galing kay uh, Sir Run, Rundi Reyes. Ayan, na-shoutout ko na rin ito sa uh, karugtong nitong aking vlog na ito. Andito pa rin tayo sa loob ng sasakyan, nagtatago mag-vlog. Ayan. Di pa rin ako nakauwi sa isang bahay and sa loob. Very noisy. Pag ganitong Q and A at kausapin ko kayo, di ba, pag gagawa kayo ng video, kailangan yung peaceful, peaceful, <laughs> peaceful, peaceful para ano, para masagot ko yung mga katanungan niyo, okay? Okay. <laughs> First is galing kay Sir Rondi. Sabi niya, bakit po may eighteen carats na mas maputla ang kulay kaysa sa ibang eighteen carats pero pareho sila yellow gold? Pwede po ba gawa kayo ng vlog tungkol sa iba't ibang kulay pero parehong eighteen carats? I think meron na akong nagawang vlog na ganito nung nag-start ako, pero para ang gulo-gulo ko mag-vlog noong nag-start pa lang ako. Ang gulo-gulo at saka yung mga pinagsasabi ko is ewan kung ano. <laughs> Parang nakakang, nakakahiya nga ring uh, panoorin ngayon, ano, pero syempre <laughs> nag-start pa lang ako, hindi pa ako, hindi pa dire-diretso yung mga vlogging-vlogging ko at saka yung mga pagsasalita ko noon. Ang sagot ko dyan is hindi ko alam. Charot. <laughs> <laughs> Uh, do your uh, research, sir. Ayan, kasi ang sagot dyan is, di po ba, oo nga, pansinin nyo yung like mga Saudi gold, uh, yellowish yung kulay na parang kakulay ng twenty-one carats. Italy gold, iba din yung kulay niya. Like Japan gold, iba din yung kulay niya, di ba? Ang dami magkakaiba, pero ang sagot dyan is, alam nyo ba, again, again, sabi ng na-research ko, color outcome is dependent on the kind of metal you mix into the gold, not the country. Kasi yan yung uh, sinasabi ng mga seller mostly na this gold is galing kay, uh, galing sa Saudi, galing kay Italy, galing kay uh, Hong Kong, Thailand, whatsoever. But they are all the same, di ba? Again, color outcome is dependent on the kind of metal you mix into the gold, not the country. So, yan yung uh, sabi dito. A lot of jewelers can take advantage of consumers with fancy terms that have no backup explanations. Kasi nga, ginto pa rin yan. Marami pa, uh, marami pang uh, explanation, kaya research na lang po kayo kasi magkakaiba lang pero depende daw yung ginawa nilang pag-make sa mga alahas na yan. Pero pag uuriin yan, i-appraise yan, pare-parehong eighteen carats ang lumalabas. Magkakaiba lang yung kulay. So, basta ganun na lang. <laughs> Do your uh, own uh, research na lang, sir. Ayan. So, try ko gumawa na lang next time. Ask mo si Manong Google kasi maraming lumalabas na kasagutan dyan. Ano? Kasi nga, oo nga naman, magkakaiba yung kulay, but they are all the same eighteen carats. They are all the same gold. Okay? So, yan lang muna ang aking uh, sagot dyan. Okay. So, next na tayo. Next, galing kay uh, Mikmik Labas, Labastera. Ayan. So, shout out to you, ma'am. Ah, bago ito, bagong ano, uh, bago lang yata manood sa atin. Sabi niya, Madam, new subscriber po, planning to invest gold uh, jewelry. Ano po, may recommend niyo po mga F, F, F B page? Nagbibenta legit gold po sa Ongpin or mas okay po ba sa pawn shop po ako bumili? Balita ko po, mahal po ngayon pagbibili sa pawn shop. Totoo po ba? New subscriber po, more gold vlog po. Please, madam. Ganda, ganda niyo po. More power to your channel, YouTube channel. Thank you. O, diba? Binabasa ko na nga lang, nagka-utal-utal pa ako. Thank you for watching, ma Ma'am uh, Mikmik. Oo nga po, parang wrong timing po kayo mag-invest, planning Planning pa lang kayo. <laughs> Oh, planning pa lang kayo, madam. Parang uh, wrong timing na po. Same lang po, pag bibili ka ng uh, sa mga online gold seller and sa pawn shop, parang same na lang din yung mga uh, presyo ngayon. And ang masasabi ko lang is, uh, balikan mo po, balikan mo na lang po yung mga uh, old uh, videos ko, yung mga uh, jewelry haul ko, kasi nandun yung mga link na uh, pinagbibilhan ko na legit online, okay? Kasi ngayon ka lang <laughs> manonood, kaya uh, parang mag-start tayo ulit na i-share ko. Marami na po, balikan mo na lang po yung try ko na lang maglagay sa link. Ayan. So, parang wrong timing kayo ngayon. Pero if carry naman, kung may budget tayo dyan is go! Buy! Kasi hindi natin alam kung next, next month, next year is magtataas pa ng bonggang-bongga yung mga alahas ngayon. Okay? So, thanks for watching and uh, subscribing to my channel. Ayan. So, good luck for investing <laughs> o sa mga alahas ngayon. Okay? So, next is galing kay Nueva Lynn. Shout out to you, ma'am. Sabi niya, legit seller O G gold here. three thousand seven hundred eighty per gram. Okay. So, uh, legit online gold seller daw si madam. Ayan. Ang presyo daw niya is three thousand seven hundred eighty. Thanks for sharing. Ayan. Next is galing kay uh, Jennifer. Jennifer. Okay. So, tanong niya, paano pagka po layaway kung di mo pa paid, tumaas din po ba presyo nun maski nasa layaway pa? Ang pagkakalam ko, hindi ko hindi pagkakalam, parang common sense na lang. Ang alam ko is hindi po kung magkaano yung presyo ng pambili mo sa uh, item na yon is same pa rin. Ayan, same pa rin. Kasi bakit naman nila itataas, ano, kasi nasa ano naman na siya, kumbaga yung kinuha mong layaway na yun is nasa old pricing pa yon. Dapat yung bibigyan nila ng mga presyo ngayon is yung new stocks nila, okay? So parang common sense na lang na dapat uh, steady pa rin yung presyo nung nilay away mo na yan. Kung itataas po yan, mag-complain po kayo, ha? Kasi sabihin nyo, nung inavail nyo yan is ganito ang presyo niya. Bakit ngayon na nagtaas ng gold is itataas nyo? Basta, ask mo na rin doon sa pinag-lay away-an mo na yan, okay? Ayun. So, parang uh, verbal ano na yan. So, good luck, okay? At saka kung may pera na, i-cash mo na yan, charot. So, thanks for watching. So, dapat ganun ha. Kasi parang iniisip ko, kung layaway, hindi po, kinuha mo yung presyo na ano, tapos pag nagtaas, itataas rin nila bigla. Parang, oh, parang unfair.
Next is galing kay uh, Sir Anthony. Anthony Estrada. Shout out to you, sir. Malas ang mag-invest ngayon. Nagmahal, bilihin, bilhin. Nagmahal, bilhin. Mura lang magsanla, lugi. Yes po, yes. Parang it's not good ngayon, ano, kung tutuusin, pag i-base mo sa pawn shop, kasi pag nagpa-base tayo sa pawn shop, is talagang ano, pero dapat hindi ganun yung mindset natin. Dapat mag-invest tayo for our future. Ayan, hindi yung pawn shop, dapat hindi yung pawn shop yung iniisip natin. Kasi pag sa pawn shop talaga, luging-lugi tayo. Kasi naman yung pawn shop is pawn shop, sanlaan lang po yan, hindi sila buying. Sanlaan lang po yan. Hiraman lang po ng cash yan, okay? Kaya dapat pag bibili tayo ng mga alahas is erase, erase muna yung mga pawn shop, pawn shop na yan. Yung pawn shop na yan is pang emergency. Just in case na in the future, ayan, is mawalan tayo and very in need tayo ng cash, is uh, ipiprenda natin yung mga alahas. Hindi yung bibili ka ng alahas mo and then yung iniisip mo is pawn shop agad. Like, bibili ka ng alahas and then itatakbo, itatakbo mo agad sa pawn shop. Dapat hindi ganun yung iniisip mo kasi pag ganun, luging-lugi po talaga. Huwag ka na pong bumili ng alahas pag ganun kasi luging-lugi ka ngayon sa taas ng ginto, okay? Kaya yung uh, mga swerte ngayon is talaga yung talaga na yung mga nag-i-invest ng mga alahas many, many years ago. Ayan, yan yung may mga stock na mga jewelry sa kanilang jewelry box na yan. <laughs> Charot. Okay, so pawn shop is they are not buying. Pawn shop lang sila na pinaghihiraman natin ng pera. Kaya iniisip ko yung mga nakapagsanla ngayon, it's better na tubusin nyo na yan kaysa yung bibili kayo ng brand new. Okay? Yun yung parang mas okay ngayon, o, di ba? Okay, so next is uh, galing kay Miss V. Shout out to you. Ma'am, pag na-late po ba ng two to three days sa pag-renew mula sa maturity date, mahal po ba ang penalty? O di ba binasa ko na lang, wala namang ba, ba't pa ako nagdagdag ng ba sa, sa pagbasa ko? Ano, charot. <laughs> Mahal po ang penalty? Hindi po. For example, na-late kayo ng two to, two to three days and then i-renew po, i-renew nyo siya, is parang nag-accumulate na, nag-accumulate na yung next incoming months. Okay, kahit two days pa yan, three days na yan, matik na two months na lang. So parang uh, pag i-renew mo lang siya is parang hintayin mo na lang na, uh, uh, na umabot ka sa next month na due date para hindi ka lugi. Kasi same lang din yung uh, babayaran. Makikita nyo naman po yan sa resibo kung magkaano yung uh, parang uh, interest. Parang magdoble lang, magdoble yung uh, interest nyo ng isang buwan. Ganun po yun. Hindi yung malaki. O, katamtaman lang naman, okay? Kung uh, four percent yan, is same lang din na incoming months is four percent lang din, okay?
Next is galing kay uh, Fritzy. Ayan, so shout out to you, ma'am, sir. Paano po kaya may sinanla ko na di ko natubos? Tapos balak ko ulit magsanla, maapektuhan, maapektuhan kaya yung program nila ibibigay sa akin kung may record ako na di tinutubos? Uh, ang sagot dyan is yes or no. Ayan, pwedeng yes kasi uh, same na pawn shop ka pupunta. Uh, pwedeng no kasi na-experience ko rin kasi yung no na may mga ano ako doon, may pinarimata ako, may hindi ako tinubos, and then next na pumunta ko is, is same naman yung binigay sa akin. So case to case basis yan, pero mostly, mostly ha, mostly, yes po, maapektuhan yung record mo. So it's like bibigyan ka ng appraisal rate na regular price, hindi na special price. Kaya depende po yan. Ayan, so if I were you, dalhin mo na lang siya sa ibang branch ng uh, pawn shop na pinagsaanla, pinagsanlaan niyo, sir, okay? Ang dami-dami namang pawn shop dyan, ang dami-dami naman nilang branch, okay? So, yan lang po yung mai-advise ko sa inyo, okay? Thanks for uh, sharing and watching. Next is galing kay Ana, Ana Cabaron. Ana Cabaron B M. Shout out to you, ma'am. Sabi niya, Miss Beth, nagsanla po ako ngayon lang sa Palawan. one point five grams, twenty-one carats. Wow, kompleto. Dapat ganyan, mga ka-pawn shop ko dyan. Pag mag-share kayo, dapat kompleto yung details. Sabihin niyo yung uh, presyo, grams, and the price. Ayan. So, one point five grams, twenty-one carats, kuha nila ay five thousand five hundred. Bali, pumapatak na three thousand six hundred sixty-six pesos kuha nila per gram sa twenty-one carats. Panalo, Miss Beth. Bawing-bawi. Thanks for, oh, di ba? <laughs> Thanks for sharing, ma'am. Ayan. So, sa mga ka-pawn shop natin dyan, basahin niyo yung sinabi niya. Ayan, kasi nag-share siya ng experience niya na sanla update kay Palawan Pawn Shop. So, three thousand six hundred sixty-six pesos ang per gram sa pagsanla niya. So, uh, winner na winner daw siya. So, congrats and tubusin mo yan, ha. <laughs> Kasi nga, mahal ngayon. three thousand six hundred uh, pesos per gram ng twenty-one carats. Pag bibili ka ngayon, O M G, di ba? Tubusin yan, tubusin yan. Ayan. So, thanks for sharing. Next is galing kay Kadudong. Shout out to you, Dodong. <laughs> Ma'am, tanong ko lang po, meron akong singsing kaso meron siyang hiwa. Tinatanggap po pa rin kaya sa pawn shop kaya? Yes po, yes po. Uh, as long as ano, kasi like parang ano na yan eh, parang ilalagay nila na test mark yan. So, uh, sa Sa Tagalog ko na, sa pawn shop na nagsasanla, nagpapa-appraise ng mga iba't ibang klase ng mga alahas, damage o whatsoever. Kasi nga nag-inventory rin ako para may ma-share ko sa inyo. Ayan, may mga ganyan din ako. So, na-accept yan sa pawn shop is same naman na appraisal rate yung nakukuha ko. So, yes, ang tanong, ang sagot dyan. Okay, so next is galing kay Negri. Negri Nicole. Ayan, so flex ko na lang dito. Share niya ito sa Palawan uh, pawn shop. Na-shout, na-shout out ko na yato. Hindi pa, hindi pa, ano. three thousand three hundred per gram na po, eighteen carats. Yay! Congrats! Parang same lang to iso, ito sa aking na-share sa inyo na first na Q and A. Ano na nag-update na nagbigay rin siya ng three thousand three hundred pesos per gram sa, sa uh, Palawan Pawn Shop. Congrats! Okay, so yeah, that's it for today's uh, vlog. Yan muna. Ayan, so yan lang muna yung mga napili kong mai shoutout sa inyo. Ayan, so feel free to comment down below kung may mga i-share kayo about sa mga sanla update, katanungan niyo about sa mga alahas, or may mga i-share kayo na bilihan ng mga alahas, share niyo yung mga sanla update nyo. Ayan, gaya ng mga na-shoutout ko na, para ma-shoutout natin yan sa next na vlog natin. Okay, pang ilan na itong Q and A natin? Nasa fifty na yata tayo, ano? <laughs> So panindigan na natin itong Q and A ni Q and A. Ayan, so that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Bye!